Dito pinakadurog ang aking puso. Totoo pala, ibang klase ang hirap. At pagkaharap mo sila, hindi ka makasalita dahil walang makain at gutom na gutom. Parehas na rin silang malnourished dahil hindi na makatrabaho si nanay dahil sa kanyang sakit. At kung magpapagod siya, ay maaari niya itong ikakamatay.
Kumusta po kayong dalawa dito, Nay? Balita ko nung mga nakaraan, wala, wala kayong makain tapos
Kaya hindi
Timbang ko po ay twenty-three lang.
Hala.
nabanggit nga ni nanay na gusto na niyang mawala sa mundong ito. Pero tuwing naalala niya ang nag-iisa niyang anak, ay patuloy pa rin siyang lumalaban sa buhay.